Ang lahat ng bagay ay matingkad maganda. Lahat ng nilikha niya, malaki o maliit man. Lahat ay matalino at kamangha-mangha. Diyos Panginoon ang siyang may gawa. Munting bulaklak na nagmumukadkad, munting ibon na umaawit at lumilipad. Ang kulay nila ay matitingkad, may pakpak na maliliit at malalapad. Ang linang tuktok ng kabundukan, ang agos ng ilog sa daluyan, sa dapit hapon at umaga man ay siyang liwanag sa kalangitan. Ang simoy ng hangin sa taglamig at kaayang-ayang tag-araw ay ibig. Hinog na mga prutas sa hardin, gawa niyang lahat para sa atin. Mata'y bigay niya upang makakita at labi upang makapagsalita na ang Diyos Panginoon ay dakila sa lahat ng kanyang ginawa.